Kamusta kayo mga tol? Andito nga pala ako sa bagong bukas na branch ng O!Save dito sa Fairlane sa Marikina City. Ito yung pangatlong branch nila dito sa Marikina bukod sa nasa Parang at nasa Marikina Heights. So ano pang inaantay ninyo? Samahan niyo ako. Pasok tayo. Alam niyo mga tol, habang nag-iikot-ikot ako dito sa O!Save, napuna ko lang, halos lahat ng basic needs na kailangan natin sa bahay ay available sa store nila. Hindi lang yun, napuna ko rin na yung kanilang mga products ay quality. And not only that, syempre, yung presyo sobrang baba. So, ano, tignan natin yung mga products nila. Subukan natin. Dito meron din silang choice ng palaman. Notting Hill. Favorite movie ko to. Truth number six, your money goes further when O!Save is closer. Ang maganda pa rito sa O!Save, meron silang garantiya na pagka hindi mo nagustuhan yung produkto, pwede mong ibalik ng walang explanation kahit wala kang resibo. O, di ba? Ganda ng deal nila, ano?
Sir, try niyo po ito. Product ni O!Save. Galing po. Imported po ito.
Thank you. Ayan mga tol, kompleto na ang mga pinamili natin. And it was a great shopping experience. Complete package eh. High quality products, low prices, and hassle-free shopping. So ano pang inaantay ninyo? Punta na sa pinakamalapit na O!Save sa inyong lugar.